Okay, good morning. Good morning guys, mga kapulobi at sa mga social kong followers. Dahil wala tayong biyahe ngayon dahil coding, magluto tayo ngayon ng ano, uh, ginataang gabi, sariwang gabi. Ayun, ang gagawin natin, uh, linisan muna natin to kasi pwede naman to i-ano eh, i-voice voice over na lang eh. Ayun na guys, oh. Ginataang gabi ang gagawin natin ngayon. Uh, dahil, siyempre, hugasan muna natin. Kasi hindi natin alam kung saan galing ito. Saan ito nilapag. Kaya, kakainin natin ito eh. Kailangan malinis. Kopya nyo guys. Yan, ang dami nito guys. Magmukbang tayo ng gabi. Bado, mamayang gabi pa akong biyahe. Ayan eh, eh nilinis ko na guys, oh. Ayan oh. Ginataang gabi sariwa ang tira natin ngayon. Ayan. Ayan. Gupitin natin yung pinakadulo. Maitim eh. Ayun. Para malinis. Ibuhol lang natin. Ayan yan, oh. Buhol. Oh.
Yan. Ganyan lang yan.
Ayan guys.
Pero mo, ganito ang bata pa ako, ganito lang tatrabaho ko.
Bata pa ako. Ito na ang trabaho ko hanggang ngayon. <laughs>
Hindi mo yan ang pagkain namin pag pumunta kami sa mga matanda.
Doon sa aming probinsya guys, kaya ko naisipan tong lutuin kasi
Yan. I-relate mo mga.
sa amin, sa probinsya namin, ito madalas namin niluto. Kaya namimiss ko lang, nakita ko sa tindahan kanina, may tindang ganito. Bigla kong naalala yung ano, yung probinsya namin na madalas namin itong niluluto. Sariwa din. Di ba, pag ibilad mo na to, naging laing na. Ito, gabing sariwa talaga to. Madalas namin niluluto to nung araw doon sa ilog. Pag nagliligo kami, sabay na kami magluluto nito. Ang luto namin dati noon, walang gata. Ito, magagataan natin. Noon, ang ginagawa lang namin, ah, ano lang namin, yung Pinakuluan lang namin, pagkatapos namin pakulo, ginigisa. Saka namin igisa. Hey guys, ito na guys, yung mga rekado natin. Hindi ko na pinakita yung paghiwa kasi ganun din naman eh, ganito din yung itsura eh. Ayan, may fresh gata tayo. Mas maganda sana ko yung fresh talaga na kinakayod, kaso lang wala, ito bumili lang tayo. <coughs> Siling green, siling pula, sibuyas, bawang, magic sarap para sumarap. <laughs> Kahit wala ng magic sarap, pwede na rin yan. Kaso lang lagyan natin para dagdag sarap. At dalawang dilis, ito na yung lulutuin natin. Okay. Mamaya, pakita ko ulit to pag naluto na. O sige na guys, ito na. Uh, una natin ilagay yung ano, ah, bawang. Bawang muna tayo, bawang. Ayan. Bawang. Hanggang mag-brown siya. Ito, ano lang to. Ah, experiment lang to. Kung tingnan natin yung kalabasan. Kay Pulubing Sosyal na version to ah. Kung gusto nyo gayahin ito, ito na yung proseso. Kanya-kanya tayong style pagluto. Tapos, ilagay natin itong sibuyas. Yun, oh. Hukayin natin ng ano yan. Saglit lang. Yun, nangangamoy na. Ah, sunod natin yung luya. Okay, luya. Uy, hindi pala natin na ano, prito yung dilis. Hayaan mo na.
Ito ba
Ayun na guys. Tapos, sili na. Oo, ayan na yan.
Doon mo yung
Sinangkutsa na natin. Tama ba itong ginagawa ko? Tapos, dilis. Mamaya na yung magic sarap. Ilagay na natin itong dilis. Ito na yung pinakapag prito niya. Ayan. Dalawang dilis kasi medyo madami-dami. Ayan na guys. Yun, no. Maliit yung lutuan natin. Hayaan mo, mga sa sunod natin pagluluto, bibili tayo ng ah, malaking lutuan.
Ayan. Ilunod na natin yung ito. Tapos takpan. Ayan na guys, oh. Oh. Oh, ayan na. May may ilagay na rin natin yung gata. Hmm. Bahala na yan. Lahok-lahok na sila dyan. Oh. Close mo na. Tak. Ayun na guys. Atin na itong buksan. Uh, haluin muna natin. Para yung ano sa ilalim sa ibabaw. Oo. Oo. Ito na. Maliit yung ano natin. Lagay na natin yung ano. Sa gitna yung ginisa mix. Uh, magic sarap. Yun. Ay, ubusin na natin yan. Tapos, sabay na natin yung gata. Huwag na natin. Ito, oh, gata oh. Ay, huwag na natin ubusin to. Kunti lang. Ayan. Gata. Kasi pinakuluan ko naman to kanina. Ubus ko kaya to. Yun na. Tama na yan. Tapos takpan natin ulit. Uy! Lumalaban guys. Lumalaban. Ayan na. Ang bango na guys. Dahil sa mga rekado. Lumabas na yung amoy ng rekado. Ayun. <clears throat> Ubusin natin yung gata. Kaya. Hindi na. Oh.
Ano? Ano?
Ano yan? Oh, takpan na naman natin. Balik lang. Natin ha. Oh, oh. Cut.
Yan, naglutan yan.
Cut. <laughs> Ngayon, lag, oh, play na.
Hmm.
<laughs> Ayan. Pangalawang, pangalawang ukay. Ukayin natin. Sa Bisaya, ukay. Ano to? Halo, halo. Huwag natin masyadong lamugin kasi.
Yan, okay na yan.
Tapos tikman natin, dagdagan. <coughs> Dagdagan na. <coughs> Naubo ako. Di bale, kami lang naman kumain nito. Hindi naman to pang benta eh. Tikman natin kung ano pa, dagdagan natin asin. Opya.
Mm. Malinamnam guys.
Mhm.
Maano na, nangagagatan yung sili. Hmm? Ah, lagyan natin ng kaunting asin lang kasi maalat na yung ano, may tuyo na at saka ano. Ito, ito, pwede na to. Ito lang ilagay natin, huwag tayong maalat kasi delikado. Uh, nagkaedad na tayo. Kaya ano tayo sa alat. Ah. Mga five minutes guys, ready to eat na to. Kasi oh, pinako. Nilakuhan ko lang naman yung kanina. Pinakuluan ko na yung kanina. Yan, tapos takpan natin ulit. Tapos tikman. Oh, takman naman ulit yan bro.
Okay.
Ayun. Huling tikim. Tingnan natin, tingnan natin kung ano to. Kung ready na ba to. Tikman natin guys ha. Hop. So, mas, mas, mas okay na rin tong hindi siya masyadong luto kasi half cook lang ba. Magka ano lang yung kaluluwa nito. Oh, ito. Woo! Ito na. Yung finished product natin. Pinagpawisan ako guys. Init. <laughs> Kung ayun, sabaw muna, sabaw. Hmm? Ah, perfect. Yung umano talaga yung ano, yung gata niya guys. Tapos yung naramdaman ko yung kagat ng sili, yung sipa ng sili, oh. Oh. Hmm. Ayos. Sige.
Patay na.
Okay na.
Patay na.
Patayin mo na yan, ha.
Okay, pati dyan.
Hmm. <laughs>